Ang mahalagang announcement ni Kris Aquino na ipinakiusap niya kay Boy Abunda. Ikinalungkot ng maraming nagmamahal kay Kris Aquino ang kanyang mga isiniwalat sa kamakailang episode ng Fast Talk with Boy Abunda. Dito ipinahayag ni Kris Aquino sa publiko ang totoong kalagayan niya ngayon at kung ano-ano ang maaring mangyari sa kanya sa mga darating na buwan habang patuloy niyang nilalabanan ang kanyang mga autoimmune diseases at ang mga complications na kaakibat ng mga ito. Inamin ng Queen of All Media na si Kris Aquino na hindi na bumubuti ang kanyang kalagayan sa ngayon. Sa katunayan ay mayroon na lamang siyang isang medication na susubukan para sa kanyang paggaling. Ang medication na ito ay may kaakibat na matinding risk kung saan maaari siyang mawala anumang oras kahit na sa kanyang pagtulog. Ang gamot ding ito ay hindi basta-basta na ibinibigay sa pasyente dahil hindi ito ligtas. Sa darating na Lunes ay susubukan umano siyang bigyan ng baby dose nito. Kung sakali mang makayanan ng kanyang katawan ang dose ay bibigyan siya ng pangalawa hanggang sa apat na dose sa loob ng 6 na buwan. Ayon sa naging pahayag ni Kris Aquino sa live ni coverage ni Boy Abunda, anumang oras ay maaari siyang ma-cardiac arrest dahil sa complications ng kanyang mga karamdaman. Mayroon umanong 5 autoimmune diseases si Kris Aquino na lalong nagpapabagsak ngayon sa kanyang katawan. Ang panglima sa mga ito ay siyang pinaka-agresibo sa lahat. Hindi rin umano nakatulong sa kanyang kalagayan ngayon ang pagkakapositibo niya sa COVID-19 ilang buwan na ang nakakalipas dahil dito may problema na rin ang kanyang lungs. Totoong alarming na ngayon ang kalagayan ni Kris Aquino, lalo na sa pagbagsak ng kanyang hemoglobin counts na siyang nagdadala ng oxygen sa iba't ibang parte ng kanyang katawan. May problema na rin ang puso ni Kris Aquino dahil sa irregular na pagtaas ng kanyang heart rate. Sa katunayan, may pagkakataon umano na kahit pupunta lamang siya sa banyo ay aabot na sa 120 hanggang 146 ang kanyang heart rate. Dagdag pa ni Kris Aquino na posible siyang ma-stroke anumang oras, kaya naman triple na ang kanyang ginagawang pag-iingat. Sa ngayon ay muling humihingi ng panalangin si Kris Aquino para isama siya sa mga pagdarasal. Kakapalan na umano niya ang kanyang mukha dahil ayaw pa niyang iwan ang kanyang mga anak na labis pang nangangailangan sa kanya. Ipinangako pa ni Kris Aquino na kahit nahihirapan na siya ay hindi pa rin siya susuko sa laban dahil marami pa siyang gustong gawin kasama ang kanyang mga anak. Kung sakali mang hindi na siya mabibigyan ng pagkakataon, ay may nakahanda na rin naman siyang plano para sa kanyang dalawang anak na maiiwan niya.